Mga ka-city or ka-street vlog, nandito tayo. Bilihan ng magagandang caps sa Quiapo. Along Quezon Boulevard. Nakakalito. Sa dami mga boss. Nga pala, hindi lang boss, madam pala. Boss, madam. Ang daming sombrero dito. Ipapakita ho natin. Itatry ho nating maipakita lahat din. Magtatanong-tanong po tayo sa price. Kagaganda, Cavaliers, oh. Cubs. Suns, oh, LA. Basta lahat, nandito na yata lahat. Nga pala, may mga nasa taas pa mga boss, ha? Pero unahin natin yung nasa shelves nila. LA, Suns, laparan natin para isang ano na lang. Sakso, Bulls. Parang ganito mga boss, oh. New era nga lang yung sa akin mga idol. Ayan. Sox, New York, LA, Angels, oh. LA. Dodgers, oh. Later mga idol, magtatanong tayo sa price. Uy, may new era dito <laughs> mga boss. Ito, new era mga boss, oh. Tracker cap. Kano kaya? Ah, 940.
Di ba sombrero ko dito?
Busing, magkano kaya?
300 po.
300 new era mga idol, oh. Tracker cap. May new era dito ha mga boss ha. LA, White Sox. Ito, may mga ano talaga. Ito, black. New era din. Oh. Sa mga nagtatanong kung may new era dito, mayroon. Tracker cap, black, oh. New era. 940. 940 nga. Ayan, 940 din mga boss. Sox, New York. Iba-iba. Mga boss. Ang dami, dami nilang stocks. Makakapamili ho kayo kung ano man ang gusto nyo. Meron pa ho doon ha. Kaya lang ano, nakasapatos tayo mga boss. <laughs> Hindi yata pwede doon. Ah, okay lang po. Thank you. Para makita din ho nila yung kanilang. Ayan mga boss, oh. Polo. Grizzlies.
Sira cellphone ko nung babalik.
Mga tracker cap, mga idol, meron dito ha. Bape. Adidas. Meron din mga nasa lapag. Ang kagaganda rin, oh. Ito yung mga na saksak. Ang dami mga idol. Ang ganda na Falcon, no?
Mga boss, yun na nga, nakakalito sa sobrang dami. Tapos mayroon pa dito. Sakso LA. LA Brown 250. May nakikita tayo kanina doon. Yung nasa harap 107, may 100, may 70 yata. Magtatanong ho tayo para malinaw lang. Aces, oh. Aces.
Basta yung price niya, boss, 200, 200, 200.
Ayun, 200. Mapapansin nyo dito, 200 ho ito. Lahat ng nakikita nyo rito, pati dito, 200 din. Tapos yung mga nasa taas, 200 din. Iba lang yung price nung nakita natin mga, ay, nabubulol na ako. Yung new era na nakita natin kanina, iba ho ang price nun. 300 ho yun. Dito, 200. Anyway, makakapamili naman. Marami ring maganda rito. 200 lang mga boss. Ayan. Yung iba, naka-plastic pa. Still in.
Pati rin dito, boss, 300 din lang.
300 dito. Ito mga idol. Ito 300.
Pumatak lang sa baba, boss, sila nag-iiba yung presyo. Itong mga ito.
Ito 200.
Hindi, boss. 350 na to, boss. So, road, itong Chrome Hearts yan.
350 na. 350.
350 yan.
Ayan. Tapos dito sa taas, ito yung 300.
Boss. Sa mga ganito naman, boss, 700 na lang. Ito.
Ayun.
700 lang yan.
700.
Ito, 500 itong Stussy natin. Tapos itong Bay, 500 na lang din.
Stussy. Ito, Stussy, maganda to. 500 lang.
Boss. Ito, boss, 800, oh.
Proper ka to Stussy, oh.
Boston Celtics.
Ito, Celtics mga boss. 800. Ayan. Ganda, oh.
Johnston yun, boss.
Oo. Celtics mga boss. Nike na blue. Oh. Lakers, oh, Lakers.
Dito naman, boss, pag medyo hindi, pag napapagod na itong mamili dyan sa mga 200, dito na lang kayo mamili. 200 lang din yan dyan, boss.
Ito. Dito. Mga 200 din pala ito dito, mga boss. Madami. Kailangan nyo ho ng oras dito para makapili. Kagaganda, mga boss. Adidas, Bape. Ito, tracker cap, Bape, oh.
500 lang.
500.
Kuya Dong, 500 lang do? Ay, kaya Dong, 500 do?
500. 500 tayo.
Pati itong G, boss.
500 yun. Oh, 500. Ay, ang ganda nga. Ayan yung ilalim niya. 500.
Ayan. Butter, Ferrari, Black, 300. Large. Oo. Nike. Nike Black. Grizzlies. Itong part dito is 300 mga boss yan. Mga 300 yan. Dito magagandang klase. Magaganda. May 500 ditong green is 800. Pero dito ay 500. Ayan mga boss. Sa likod pala natin. Anyway, nakita na natin. 200. Plus itong mga nasa taas. Kasi nasa taas, marami ring maganda eh.
May presyo na to, sir.
Sir, 200 tayo dito, boss.
Ayan mga boss.
200 to mga to.
Ah, pati doon, boss, 200 tayo.
200 to yun. 200 mga idol. Dito, 200 lang daw dito.
200.
Tignan nyo guys, oh. Dami.
Delay.
200. Yung latag natin.
New York, Green, Bulls, Chicago. Bulls din. Saxo. LA, Florida. Boss Tony.
Lobot ako?
Lubat ka na. Cubs, oh.
Putol-putol lang ito pag
200. LA. Malilito ka sa dami mga boss. Mga boss madam. Nga pala, ang sombrero ngayon is hindi lang panlalaki ah. Pwede na rin pambabae. LA Lakers. Socks. LA tracker cap oh. Diba? Tapos dito yung mura. Kung medyo gusto mo naman ng pang araw-araw lang, mura, dito marami. Sa likod natin, marami ring maganda. Magkano na dito?
120 lahat ng dito, boss.
120, mamimili ka lang. Magaganda na rin, 120 lang. Try natin. Oh, tulad nito, tracker cap oh. Ito, 120 lang. Chinzo. Pwede na, mga pang araw-araw lang. Chance ka, 120 lang. Uy, ito pang ano. <laughs> Dati kong sombrero, ganito. Dito pala, 120 lang. Cavaliers, oh. 120 lang. Ganda nito. Maliit. Pang maliit lang na ano, ulo. Kasya lang sa tulad ng ulo ko. Ito pala may price. 120. Nautica, 120. NYP, 120. Mamimili ka lang. Maraming maganda dito sa 120. Ito, 120 lang din. Canadian Heritage. 120. Ito, malinis yung borda. Malinis yung pagkakaborda niya. 120 lang. 120. Mga Under Armour natin, marami. Tommy Hilfiger.
Black, brown, Nike. Ito mga Nike. Ang daming Nike. White, black. Iba, iba, madami mga boss. Tapos may nakita tayo. Ito 120 rin. Ito mga 120 dito. Ito okay rin to. 120 lang. Tracker cap mga boss. 120 lang yan. Black. NY. Hindi. Kala ko NY. Hindi po. 120 lang ha. Uy, Balenciaga mga boss oh. Boss, madam, Balenciaga 120. Ito ilalim oh. Oh. 120 may Balenciaga ka na. Balenciagang sombrero mga boss. Oh, 120 lang. Ito ang ganda rin. Ang ganda rin ng kanyang ano, borda oh. Tracker cap, maraming tracker cap. Makinis na yung kanyang ano. Oh, ganda na, 120 lang. All imported caps. Marami, mamimili ka lang. Medyo magtsatsaga ka lang. Kasi sa dami talaga. Kung ano yung babagay sa ulo mo. 120 lang. Marami ka nang mapagpipilian. Ito, LA Brown. Most probably, mas bagay siya sa babae. Though ano naman, unisex naman. Itong side na to, hindi natin nakita mga boss. Dumiretso tayo eh. Lacoste. Uy. Converse Blue.
Eto pa.
200. Adidas.
300.
Cavs. Cavaliers. Oh. 200. Ang dami mga boss. Ma'am, malilito ka sa dami. Super dami mga idol.
Dami.
Ayan.
Ano to, bossing? Mga imported? Imported lahat.
Imported caps.
Lahat daw po mga kabarbers.
LA.
Dito, sir, ganun din.
Aramis.
Imported.
Ganun. Dos.
200.
200 mga idol.
200. Sa taas. Ang dami ring maganda sa taas eh.
Ito naman guys, 200.
Oh.
Lahat ng nakasabit 200.
Oh.
200.
Lahat ng nakasabit pala 200.
Mga
Nakakalito. Para. Ayan.
200.
Ay, ang dami sa taas. Ito, okay. Oh. Nakatago nga lang. Ito mga boss.
200.
Ayan.
Mga cap. Pero pinakamalapit talaga yung New Era. Balikan natin ha.
Saan yung New Era?
<laughs> New Era. May New Era dito. Ayan no.
Ah, yan.
<laughs> Oh, New Era yan.
Ah.
Tracker cap. 300 lang.
300 lang.
Oo. Kung di ko nga nabili ito, malamang binili ko to eh. New Era.
New Era. Dito mo binili yan, idol?
Hindi.
Ah. Oo nga, ayan, no? Grabe.
Pili na lang dito kayo dito mga idol.
Sa tindahan talaga ng New Era.
Makita.
2,000 plus.
Lupit, no?
Ito guys.
Magkano? Bili mo nito?
2,300.
Lagay namin sa screen guys yung
Oo. Uy,
2,300.
pangalan ng store na to para makapunta kayo dito at makapili.
idol mo pala si ano, ha? Si Jordan?
Hindi naman. Ito lang kasi yung kumasya sa ulo ko eh.
Bumili na rin.
Ah.
Siyempre.
Ang lalaki kasi ng sombrero. Eto, kumasya. Sabi ko ito na.
Eh, ano pa siya? Maganda siya kasi aircon.
Pink lang, oo.
Yan.
Citro eh. Ayan, New Era mga boss. Ha, balik tayo. New Era. New Era. 300 lang po ang New Era dito mga idol ha. Ayan, 940 New Era. Ayan, ito black.
Ayan, no?
Ito ilalim.
Napakaluwag nito mga idol.
940.
Sa mga gusto pumunta rito guys, punta na lang kayo.
Ayan.
Napakalaki
Quiapo, Quezon Boulevard, tapat ng Isetann mga boss.
mga sombrero guys.
Ayan, tapat ng ano, Raon Shopping Center.
Raon Shopping Center, nasa tapat sila.
Tapos, akyat po kayo sa overpass. Hanapin nyo lang po itong
Tawid na lang kayo ng overpass. Dito lang yan sa kalsada mga idol.
Madaling makita mga boss.
Makikita nyo kagad.
puro mga imported na sombrero.
Kasi puro sombrero.
Lalagay na lang namin sa screen guys yung pangalan ng store na to para madali nyo makita mga idol.
Nagagandahang mga sombrero mga idol. Ito pwedeng i-resale nyo to eh.
Diba to?
Benta nyo 250.
Ano, resale?
Oh, benta mo ulit.
Salamat, pwede.
Benta online, no?
Makukuha na, balang na lang pag-usap dito.
Baka magbigay pa ng discount si idol pagka marami nang kukunin eh. Oh.
Kuha ka na doon.
Tapos benta ka online, no?
Oh, di ba?
Parang si Boss Tony.
Yan.
Dito po tayo sa Quiapo.
Ayan mga boss, oh.
Nagbibenta online.
Ayan. Mga idol.
Ito boss, 200 tayo lahat dito.
200 dito, 200. Ayan, magaganda rin dito, eh.
200.
Caballeros. Ayan. Mga nasa taas, ang dami rin, 200. Ayan mga boss, oh.
Kapag maramihan ang binili, idol,
Boss talaga, boss. Mura na kasi.
fix talaga yon.
Oh.
Kahit marami.
Ayun na yun talaga. Sakso. Ayan mga boss. And I think okay na tayo. Tayo ay mag-close na. At pag nag-close tayo mga boss, gagayahin natin si Boss to, si Kabarbers, naka-shades.
Para hindi halata, hindi makilala.
Oo. At yun na nga mga ka-city or ka-street vlog, nandito tayo sa bilihan ng murang caps at imported sa Quiapo. Kagaganda. Kagaganda mga ka-city ito, tulad niyan. At kung ikaw ay ngayon lang nakabisita or nag-click sa aking channel, ka-city, <laughs> oh ha, huwag kakalimutang mag-like, comment at higit sa lahat ka-city, please subscribe.
Ayan oh, ang pogi ni Street Vlogs oh.
Uulitin ko, please subscribe and pakiclick na rin ang ating notification bell para updated ka sa bagong upload. Katulad nito, bagong-bago mga ka-city. Thank you doon sa mga sumusuporta hanggang ngayon.